Hello guys! Magandang araw po sa inyong lahat! Andito na naman ako sa harap ninyo para magbigay na naman ng isang impormasyon na baka hindi nyo pa nalalaman. Pero bago ko simulan, humihiling lang po ako ng kaunting pabor na isubscribe ang maliit na channel ni Ate Stella ninyo. Guys, huwag na tayong paligoy-ligoy pa. Simulan na natin ang ating topic ngayon. Ang topic natin ngayon ay nanggaling sa ating isang subscriber. So narito po ang kanyang katanungan. Ate Stella, totoo ba na kapag malaki ang ilong ng lalaki at matataba ang kanyang mga daliri, ay malaki rin ang kanyang ari? Guys, yan po ang kanyang katanungan. Pero bago ko tatalakayin ang mga kasagutan, ay uh, isang disclaimer lang po. Ang impormasyong ibinibigay sa video na ito ay para sa mga layuning pang-edukasyon lamang at hindi nilayon bilang kapalit ng profesional na payong medical. Maraming salamat po. So guys, yan po ang kanyang katanungan kung ang mga daliri ng isang lalaki ay matataba at ang kanyang ilong ay malaki, malaki rin daw ang kanyang piston o ang kanyang kargada. So, alam niyo ba guys, ang dami ko na pong naririnig ng mga ganitong chismis no, sa ating bansa mula pa nung ako pa'y bata. Marami po akong naririnig na kapag malaki daw ang ilong ng isang lalaki, ganun din po raw ang kanyang laki ng kanyang kargada. Ngunit, ayon sa aking pagsaliksik, walang scientifikong ebidensya na nagsasabing may direktang koneksyon ang laki ng ilong o taba ng mga daliri ng lalaki sa kanyang kargada o ang kanyang ari. Dahil ang laki ng ari ng isang lalaki ay pangunahing nakabatay sa genetika o kaya maaring ituring na ito ay inborn o namamana, no? Naipanganak na siyang ganun katalaga at o kaya namamana. Alam nyo ba guys na kahit ano, kahit nga sakit namamana, di ba? Kaya kung halimbawa na ang, ang iyong ama ay malaki ang kanyang ang kanyang dinadala, may tendency po na malaki rin ang dinadala ng kanyang anak na lalaki. So yan po ang ibig sabihin na na ano, kumbaga pangunahing nakabatay sa genetika, no? Na maaring ito ay ipinanganak na, inborn o namamana.
Bagaman, ang laki nito ay karaniwang naitatakda ng mga genes o hene na maaring, maaring maapektuhan ng iba pang mga salik tulad ng kalusugan, nutrisyon, at hormone levels habang lumalaki ang isang lalaki. So ang ibig sabihin, meron ding mga tendency na maapektuhan ito dahil sa kanyang kalusugan, sa kanyang mga kinakain o sa lifestyle. So baka merong tendency na ano, habang lumalaki ang isang lalaki ay nagkakaroon ng epekto din sa kanyang ari, no? At sa pangkalahatan naman, ang laki ni Manoy ay hindi direktang kaugnay ng kasiyahan o kakayahan sa isang relasyon. Mahalagang tandaan na ang kumpiyansa at kakayahan sa pakikitungo sa kapareha ay mas mahalaga kaysa anumang pisikal na aspeto. So ang ibig sabihin, hindi po yun hadlang kung ano man ang sukat ni Manoy o ano man ang kanyang laki o ang kanyang liit, hindi po ito sagabal para magiging masaya ang magkarelasyon. So, parati ko na po itong binabalik-balik, ngunit meron pa rin nagtatanong, no? So, ayon na lang sa aking sariling opinion doon sa nagtanong, no? Na tawag dito, wag po tayong maniwala. Kasi kung isipin naman talaga, walang koneksyon yun eh sa katawan natin. Kung ikaw ay ipinanganak na talaga na ganun na, ay talagang hindi mo ma masasabi na dahil yung ilong niya ay malaki o yung ang ilong niya, ang mga daliri niya ay matataba, ay ganun na rin yung kanyang ari. Ito po ay is tinatawag na mito o mga kasabihan. Sa bagay sa atin kasi, mahilig tayo sa mga kasabihan, mga pamahiin, pero natural ito po ay ating kultura, hindi naman po ito masama. Nasa atin na lang po kung maniniwala tayo o hindi, kahit na kung anumang mga pamahiin na yan. Ngunit ayon na lang talaga sa uh, walang scientifikong magpapatunay na ang ari ng isang lalaki ay binabasihan po sa kanyang katawan o sa kanyang ilong, sa kanyang daliri, no? So yan lang po ang aking masasabi at ito po'y sinaliksik ko sa dito sa Japan, na talagang hindi lang Japan ito kundi pangkalahatan, kasi kung meron talagang katotohanan ito, lalabas na lalabas sa aking research. Ibig sabihin, hindi po siya lumabas at ang lumabas ay ito po ay isa lamang pamahiin, lalo na sa mga, yun na nga sa atin sa Pilipinas. Meron talaga tayong mga kasabihan na minsan naniniwala tayo, ngunit yung mga naniniwala na yon, siguro, nagkataon lang siguro na malaki yung ilong ng kapareha niya, tapos naging malaki yung Tamang-tama rin naging malaki yung ari niya, ay hindi po natin masasabi na yun po ay dahil sa kanyang ilong o sa kanyang mga matatabang daliri. Nagkataon lang po na ipinanganak siya talaga na ganun, ganun kalaki na hanggang lumaki na siya, hanggang tumanda na yung taong yun. Ganun talaga ang kanya kasi ipinanganak na siya o namamana niya sa kanyang mga magulang, no? So, yan lang po ang aking sariling opinion. So, ayan po, sana nakita mo ang uh, vlog na ito at ginawan ko na lang din ng video para pangkalahatan na rin. Baka pagdating ng panahon, meron na namang magtatanong nito. Kaya ginawan ko na lang po ng video. Maraming salamat sa nagtanong at uh, sa inyong lahat na rin sa walang sawang pag uh, pamanunood sa aking maliit na channel. Ang inyong lingkod, si Ate Estela ninyo. Bye-bye! Bye-bye!